Hello everyone! Narito ang mga hayop na madalas mapagkamalang halimaw o aswang ng mga tao. Ang Pilipinas ay ang tahanan ng ilang libong uri ng mga hayop na hindi kilala o napag-aaralan ng mga eksperto. Maraming tao ang nag-aakala na ang kanilang namataan na hayop ay isang uri ng halimaw. Minsan, sa parteng Kabisayaan, ang mga ito ay napapagkamalan na mga aswang. Mula sa kinakatakutang asong sigbin hanggang sa paniki na kasinlaki ng mga tao. Samahan niyo ko hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga hayop na madalas mapagkamalang halimaw o aswang ng mga tao? Sa rehiyon ng Kabisayaan, may isang pinaniniwalaang kwento ang mga tao doon. Tinatawag nila itong sigbin. Ang mga sigbin, ang isa sa pinakasikat na anyo ng isang halimaw sa rehiyon ng Kabisayaan.
Maraming ekspekulasyon na ang mga sigbin ay isang hayop na hindi pa natutukoy ng mga otoridad. Ayon sa isang nayon sa parteng Kabisayaan, sinasabi nila na ang sigbin ay isang uri ng malalaking aso na umaakyat sa kabahayan at kinukuha ang mga sanggol. Pero kung tatanungin ang mga eksperto, ang mga asong gubat ang itinuturong alamat ng mga sigbin. Ang mga asong gubat ay bihasang namumuhay sa masukal na kagubatan. Sa kanilang galing at abilidad sa pag-akyat ng mga puno, kayang-kaya nilang humuli ng mga ibon na paborito nilang kainin. Madalas din itong humuhuli ng mga manok at maliliit na mga hayop dahil ang mga sigbin ay ang mga klase na predatory instinct. Ngayong taon, halos wala nang naitalang pag-atake ng mga sigbin sa rehiyon ng Visayas. Isunod naman natin ang tinatawag na Flying Lemur o mas kilala sa pangalang kagwang. Ang mga kagwang ay matatagpuan sa lugar ng Mindanao at sa ilang isla sa Visayas. Ang mga kagwang ay palaging makikita sa itaas ng mga puno at upang makalipat sa mga iba't ibang puno, sila ay lumilipad at may ibang klaseng pamamaraan ang kanilang paglipad at pagpapadulas sa ere. Maraming Pilipino ang nag-aakala na ang kanilang hayop na nasaksihan ay isang aswang. Ang tanging pagkain ng mga kagwang ay ang mga prutas, bulaklak at dahon.
Halos lahat ng komunidad dito sa Pilipinas ay may mga kwento patungkol sa pinakamalaking ibon na nagkaroon ng takot at pangamba na kung sino man ang makakakita. Pero ayon sa eksperto, ang ibon na malaki ay ang kilalang Woolly Neck Stork o tagak. Ang Woolly Neck Stork ay may taas na tatlong talampakan at may wingspan na limang talampakan. Dahil sa kakaibang laki ng ibong ito kumpara sa mga pangkaraniwang ibon na nakikita sa gubat. Madalas din itong napapagkamalang aswang dahil sa kanilang kakaibang tunog o huni. Pakinggan mabuti ang kanilang huni. Ang dagat na yata ang pinakinakatakutang lugar dahil sa dami ng sikreto at misteryo na bumabalot dito. Katulad ng mga napapanood natin na sea monster. At minsan na rin nabalita na may nakakita netong dambuhalang kinakatakutan sa karagatan. Ang pinakasikat na sea monster na pwedeng makita dito sa Pilipinas ay ang mga oarfish. Ang mga oarfish ay humahaba sa mahigit sa eighteen feet at tumitimbang sa mahigit sa three hundred kilos. Sa unang tingin, aakalain mong sila ang mga halimaw ng dagat na kayang kumain ng mga tao.
Madalas itong mahuli sa mga probinsya ng Siargao. Kung tutuusin, ang mga oarfish ay hindi ito delikado sa mga tao. Ang tanging kinakain nila ay ang mga maliliit na isda. Ang kaya nitong kainin, pero sa unang tingin ay tiyak matatakot ka dahil nga sa laki at haba nito. Sa mga pelikula at sa ibang bansa ay matagal nang naiugnay ang mga paniki sa mga black magic, vampira o kaya sa aswang na nagkatawang hayop. Ito ay ang mga giant fruit bat o ang mga higanting paniki. Naging viral sa internet ang mga larawang ito, pinagkaguluhan at nagbigay takot sa maraming tao. Sa unang tingin, aakalain mong kasing laki ito ng mga tao. Mas lalong natakot ang mga Pinoy dahil sa Pilipinas pala kinunan ang mga litratong ito. Gaya ng paniking ito na nahuli ng mga sundalo sa lugar ng Mindanao. May lapad itong mahigit sa six feet ang pakpak. Kung tutuusin, wala tayong dapat ikatakot sa mga giant fruit bat dahil ang kinakain ng mga ito ay ang tanging mga prutas lang at wala silang interes sa dugo o karne ng tao.
Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo at kung meron kang gustong ipasaliksik o kaya ipakwento, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!